Tok-tok. Sasakay kami ng tok-tok. Siya yung driver namin. Sexy yung driver namin.
It's okay?
Yay! Siya yung driver namin. Hello!
Sexy lady!
<laughs> Tumawid na ako. Tumawid na ako. Tawid na! Puntahan natin ang magandang para siyang ano, pintuan. Ang ganda. Pero marami dito tao. Ano? Oh, yung barko. Ate, halika na. Halina ka. Ang ganda pala dito sa may ano, sa Portugal. Puntahan namin yung tower na sinasabi ni Ate Marisa. Kahit, kahit nagka-ligaw-ligaw na kami, pero okay lang kasi maganda yung view. Tapos ano, nahulog yung cellphone ko. Ah, goodbye. Thank you. Video pa more. <laughs> Video pa more. Hindi na mahanap kung saan yung hotel room. Uwi na tayo eh. Welcome to Lisbon. Ganda ng view ng Lisbon, no? The best. Pero, naliligaw kami. Hindi na namin mahanap kung saan yung aming room, hotel room. Yung isa namin kasama, sila Ate Lo, yun, nakaupo na lang kasi napagod naman sila. Ayaw na nilang lumakad kaya napagod namang gyud.
Tapos bukas doon tayo.
<laughs> Ayan, dito lang kami nakatingin-tingin.
Kasi di ba sabi ng mulong malapit yun, pero malayo yun.
Ang ganda pala ng Lisbon.
Doon tayo malapit.
Ayun yung dagat.
Sa Conde?
Ayan na yung ano.
Parang dyan. Yung,
Kasi kung doon tayo, malayo din lalakarin natin.
Oo, malayo yun. Malayo yung, yun, ganyan.
Kaya nga, naliligaw nga kami, guys.
Baka sa gawin doon.
Diyos ko po eh. Ang ganda, oh. Ano na? Kaya pa maglakad? Magtaxi na lang tayo.
Yung, yung uh, babae, yung damit niya na yun.
Dagat din pala dito.
Mm, maalon.
Mm, maalon. Maalon. Mahangin siya. Sarap.
Dito yata tayo galing sa maraming tao naman, di ba?
Mahangin. Kahit na mainit. Mahangin.
Malayo na tayo eh.
Ang init-init.
Nakalayo na tayo.
Oh my God. Ang ganda pala dito sa Portugal. Oy, let's go.
Ito, yan, si L B sa Nazarene, dito sa Lisbon. Ayun siya, nagposing. Ayun din si Esther. Sila dalawa si Esther. Nakatayo lang si Esther. Sa may, ano, sa may dagat. Malamig ang dagat. Ayan, kasi mahangin. Ayun. Sige, ikaw na mag...
Ito na kami sa may, oh, ano pa ito?
Ikaw magsalita.
Nakalimutan ko.
Aywan ko, itong lugar, hindi ko nakalim-, nakalimutan ko.
Eh, Lisbon.
Lisbon. Lisbo, Lisbon.
Ito yung ano, ito yung old na simbahan dito sa may Lisbon. Ang ganda, di ba? Ga? Ano to siya? Eh, ang tawag dito?
Aywan ko, nakalimutan ko.
Mercury, Mercury?
Aywan ko, hindi ko alam.
Bagsak. Bagsak! Ay, malamig, malamig. Iniwan ko yung jacket ko sa ano.
Tayo na sa taas, wala na tayong makikita. One hour lang tayo.
Sa, sa taas? One hour lang tayo dito.
Iniwan ko yung ano, yung jacket ko. Lamig pala.
Iniwan ko din
Mm. Masarap yung kinakain namin. Natuwa na ako kasi nakakita ko ng egg. Akala ko may rice. Wala naman palang rice.